So magandang buhay mga kosa. Ngayon is May 6. So nag-aayos kami ng papaship namin mga kosa. Eto nakapag ano na kami. Nakapag-select na kami mga kapatid nating tumutulong sa akin. Shoutout daw, hoy. Shoutout sa inyo lahat. Ta, ano masabi mo ta? Quality? Quality check. Ayan mga kosa, ito yung ating papaship ngayong araw na to. Yan. Medyo madami-dami to mga kosa. Master J, isa ka sa nakakaintindi sa pagmamanok. Ano sa tingin mo, okay ba itong ating papadala?
Okay na okay, boss.
Ayan na, ito first time ni Master J dito sa akin kasi dahil ilang buwan pa lang sa akin yan. So, ayan. Mga isi-ship natin mga kosa. Sulit pala. Ayan mga kakosa. Ayan sila. So abangan nyo mga kakosa yung breed ni Master J tsaka ni Boss Kendall ha. This coming season. Ayan. May isa pa doon? May isa pa doon, idol, yung binigay ko sa'yo.
Meron doon?
Oh, dalawa yan. Ayan mga kosa, super dome natin, napakagwapo nito. So nakabangga siya sa black, Gilmore, tsaka dome din natin. So ito yung ating super dome na ano, dalawang paa. Ang kabangga naman niya, dalawang dark-legged na dome. Ayan. So yung mga kosa, para sa akin ito mga na-select namin, solid na to mga kakosa. Para sa akin lang ha. Pero depende na lang yan sa feedback mga kakosa ng mga bumili na kliyente natin. Kung ano ba, kung magugustuhan ba nila o hindi. Sana naman magustuhan nila. Ayan mga kakosa. Ito yung mga babae natin. Ayan. Solid oh. Gwapo. Ayan mga kosa. Ayan. Ayan mga kosa, mga solid dyan. So siyempre, shoutout natin mga kosa yung ating mga buyer, no, na mga bumili. Yan, shoutout siyempre kay Boss Nick Monta Peluy. Yan, shoutout sa'yo from Olongapo. At kay Jao Ubias, shoutout sa'yo from Cagayan Valley. At siyempre kay Ernesto Labs Jr. ng Misamis Oriental. Kay Raul Ryan Yap ng Zamboanga City. At kay Nino Laida, yan, from Ilagan Isabela. At kay Jade Peralta, Santo Tomas La Union. Yan, shoutout sa'yo. At meron pa pala tayo, Kendall, kulang dito ng dalawang trayo, 4 months.
Ayan mga kosa. So ayan ha. Maraming salamat mga kosa. Next year abangan yung pahulugan system namin. Napakamurang halaga. 25,000, tapos makakatulong pa tayo mga kosa sa mga kapuspalad. Kasi yung 25,000 na yun, babawasan natin ng 1,000 pesos. Yung 1,000 pesos na yun, itulong nyo yung bumili, yung buyer. Bumili kayo sa mga kapuspalad ng kahit papaano yung 1,000 maitulong natin sa kanila, no? Bili kayo ng mga pencil man lang o notebook, etc. O ano man, pwede nyo ibili yung 1,000 piso na ibibigay ko sa kanila. At ibinigay nyo na din mga kakosa. Ayan ha. Shoutout sa inyo lahat mga kosa. Maraming salamat po sa tiwala. At sana po mas lalo pa akong makapagbigay ng mas maayos na manok sa tulong siyempre ni Boss Kendall at ni Master J at siyempre ang mga tao natin dito sa kapaligiran. Yan, maraming salamat po mga kosa. Shoutout po sa inyo lahat. God bless po.